Kilala ang Marilaque Highway sa mga racing-racing riders, magagandang tanawin, mga restaurant at syempre yung lamig ng panahon. Dito rin sa Marilaque, umusbong ang aming pangarap. Isang pangarap na ninais ng halos lahat ng bata, ang magkaroon ng sariling swimming pool. Kaya dito na itayo ang aming Tatsulok Garden. Pangarap namin noon, pangarap na pinagsikapan at paghuhusayan pa.
Tara, samahan niyo ako sa Tatsulok Garden. 2016, nung ma-acquire namin itong lupa dito sa Santa Maria, Laguna. Katuwang namin mag-asawa dito ang aking kuya sa pagbili ng lupa. Noong una, syempre ang plano namin dito maging family vacation house para meron kaming uuwian kapag ka medyo pagod na kami sa ingay ng Metro Manila. And then, dumating ang pandemic, nagkaroon ng konting finances, naisip namin na i-develop ito into a mini resort.
So nung dumating kami dito sa property is meron ditong dalawang fish pond. Tilapia ang inaalagaan dito. So pinagpatuloy namin yon nung una. Then bumili kami ng meron ditong bahay na luma na ipinagiba namin. Tapos bumili na lang kami ng maliit na bahay kubo para may matitirhan yung aming caretaker. So nung paulit-ulit kaming pumupunta dito, kaming pamilya, pinagmamasdan namin puro isda lang. Eh, nakita namin ang ganda ng weather, malamig, tapos unlimited yung tubig galing sa Sierra Madre. Naisip namin, teka, bakit hindi kami gumawa ng sarili naming swimming pool? Siyempre, para yung mga bata naman, eh, ma-freshen up, siyempre, di ba? Kaya dito namin naisip na, sige, gawa tayo ng swimming pool. So, the fish pond, we turned it into our own swimming pool.
So, nung may pool na, nung una kontento pa kami. Pa-tent-tent lang muna kami bukod dun sa isang kubo, magte-tent yung iba, ilang tent din yan. Kaya lang, tuwing gabi kasi dito noon, umuulan. So, yung mga nasa tent, nababasa dahil dun sa ulan. Tapos minsan may katabing palaka, may katabing iba-ibang insekto. Naisip namin, bumuo ng tatsulok. Bakit tatsulok? Ang idea nung una, tent, di ba? Yung tent kasi patatsulok lang eh. So sabi namin, kaya naman siguro na parang tent lang din yung bahay na gawin natin. So yung isang tatsulok, ginawa naming dalawa para kahit papaano medyo maluwag na rin yung tulugan. Pero hindi pa rin kami kasya. Kaya ginawa namin, nagpagawa kami ng bahay.
So, unti-unti kami nagdagdag na nagdagdag ng mga rest house, ng mga tutulugan, mga kwarto. And saka namin naisip, uy, pwede pala namin gawing negosyo, pwede pala namin gawing maliit na resort. So, itong pinagawa naming bahay, meron lang dalawang kwarto. Pero yung dalawang kwarto na yon is meron dalawang double deck which can occupy at least 6 person, 6 to 8 person siguro. So, itong dalawang kwarto, probably from 12 to 16 person kaya. Then sa baba is an open kitchen. Bakit open? Kasi gusto ko yung maluwag, yung galawan, yung hindi masikip. So kaya ginawa nating open. Then yung style ng bahay kasi usually, di ba, yung mga resort na napupuntahan natin is puro semento. Gusto ko mapil talaga ng ating mga guests, ng ating mga bisita, yung probinsya feels. Kaya ang concept ko dito is yung parang bahay kubo talaga, native na native. So, ang ginawa kong walling is amakan, tapos puro kahoy para maramdaman ng mga guests natin na they are truly with nature.
So overall, Tatsulok Garden ay para sa mga pamilya at maliliit na grupo na gusto talaga ng bonding, na sila lang with the nature, diba? It can occupy from 10 persons to 20 person at a maximum, pero pwede pa natin i-extend yan hanggang 25 kasi pwede tayo mag-set up pa ng mga tents sa spaces dito. Ang kagandahan pa dito sa ating Tatsulok Garden, malapit lang tayo sa mga tourist spots na dinarayo dito sa Rizal at Laguna. For example, Regina Rica, mga 15 minutes away lang tayo from Regina Rica. At yung famous Jariel's Peak sa mga rider, which is around 20 minutes. 20 minutes around from here, going there. At yung windmill, yung Rizal Windmill, Pililla Windmill, malapit din tayo dyan. Bukod dyan, malapit din tayo sa mga falls. Isa na dyan yung Daranak Falls at syempre yung Batlag Falls na magkarugtong lang naman at iba't iba pang falls dito sa Rizal at Laguna. Malapit din tayo sa Daraitan River, Tinipak River para dun sa mga mahilig mag-mountain climbing. Marami rin tayong pwedeng puntahan. At syempre yung Sea of Clouds, makikita rin dito sa Rizal. At ang pinakamaganda, itong Tatsulok Garden ay along Marilaque Highway lamang. Diba? Along Marilaque Highway lamang to. Kaya hindi ka na mahihirapang sumabak sa rough roads. Pag daan mo sa highway, kitang-kita na agad ang Tatsulok Garden.
So malayo na, pero malayo pa.
Ibig sabihin, naumpisahan na natin, pero marami pa tayong kailangang gawin.
Sabi nga nila, kapag kasi sinimulan mo daw ang investment, talagang tuloy-tuloy, gigil, marami kang napapansin na gustong baguhin.
Kaya dun sa mga small families, mga groups, mga barkada na gusto yung sarili nilang resort, yung exclusive, pero kakaiba naman, nature tripping naman, provincial feels.
Mga barkada, probinsya feels, ika nga.
Try Tatsulok. Subukan nyo lang.
At hindi po kayo mabibigo.
Hindi kayo mabigo. Ako si Dan.
At ako si Dang,
At nandito kami ngayon sa Tatsulok Garden.
Tatsulok Garden.